Ay, hello guys, good morning, good morning. Yan, update tayo sa ating munting pinagawa. Yan na, oh, di ba? Na ilang patong na lang.
Para sa gamit.
<laughs> Yan, yan guys, oh. Yan. Kabila. Antay lang naman to bago itong C R. C R kasi ito guys. Babaklasin yan. Yung bubong na yan at gagawing slab na yan. Slab na dyan. Itong pader na ito sa kabila, C R to. Pero tatanggalin yan. Ang mangyayari dito na ang pinto niyan. Babak, uh, babakbakin yan. Tapos sa taas, slab. Bago ito si Ponski. Yan. Oh. <laughs> Nahalo yung buhangin natin. And guys, update ulit tayo mamaya. Eh, bye-bye muna. Bye-bye.